Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong video. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung baguhan lamang sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa iyo ng husto? Yung para bang mababaliw talaga siya sa sobrang pagmamahal niya sa iyo. Malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At ikaw ay sapat na talaga para sa kanya. At hinding-hindi niya kayang maghanap pa ng iba dahil nakafocus lamang siya sa'yo talaga. Kaya kung gusto mo na mas lalong mababaliw ang partner mo sa'yo, ay mas mainam na gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual as long as naniniwala ka sa mga ganitong usapin. At dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang, isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. At pagkatapos, hawakan mo muna ang papel, ilapit ito sa baba mo at ibulong mo lamang ang makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa akin ng husto. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede ka pa magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. Pwede mo hilingin kahit anong gusto mong hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo, para siya ay mas lalong mababaliw ng husto sa'yo. At pagkatapos, tupiin mo lamang itong papel at ilagay ito sa wallet mo o di kaya sa bag mo at dalhin lamang ito kahit saan ka man magpunta. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual, ay sunugin mo lamang itong papel. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo araw-araw. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.